Good morning mga ka-farmer! Kumusta po kayong lahat? At ito na po yung ating tanim na talong. Ito ay Fortuner F one at ito ay nasa nineteen days na simula ng tinransplant natin. Yan, nasa five hundred na puno po ito. At ngayong araw po, uh, magpupruning na po tayo. Pupruningin na po natin yung kanyang mga side shoots. Yan. Dito meron na po tayong na pruning. At ipapakita ko lang po sa inyo yung simpleng paraan ng pagpupruning. Ang ibig sabihin po ng pruning ay yung pagtatanggal ng mga dahon, sanga, bunga at iba pang bahagi ng halaman upang mas lalong mapaganda yung ating mga halaman. Katulad po nito, ang isang halimbawa po ng mga ipupruning natin, yung dahon. Unang-una kapag ito ay may sakit, makikita kaagad natin yan sa dahon. Kapag may sakit, tingnan natin sa ibabaw. Kapag wala tayong napansin, kadalasan makikita natin sa ibabaw ng mga sakit ng dahon ng talong ay mga kinainan ng uod. At yung iba naman, katulad nito, ito ay leaf miner. Then, mas marami pong insekto yung tumatago sa ilalim. Yan. So, tingnan din po natin yung ilalim ng dahon. Tapos, pangalawa naman po, kung kayo ay magtatanggal ng sanga, kung halimbawa ito ay uh, ang tatanggalin nyo po ng mga sanga, ito po yung mga side shoots. Yan. So napakasimple lang po nitong tanggalin yung, yung side shoots niya kahit hindi na kayo gumamit ng gunting para masigurado ninyong sagad yung pagkakatanggal ninyo. Halimbawa ito po. So yan. Ganyanin lang po natin. Malambot lang po yan. Ito. Tanggalin lang po natin ganyan. At ito, tatanggalin na rin po natin itong dahon. Lalo pa ito ay uh, infected ng leaf miner. Yan. Iwasan din po natin tanggalan ng mas maraming dahon, ano? Uh, lalo pa ito ay pasimula pa lang. Basta tanggalin lang po natin yung mga infected at saka yung mga yung mga hindi na kailangan ng mga dahon. Yan. So ganun lang po. Then itong mga natanggal na to, ipunin po natin upang mas malinis tingnan yung garden natin. At the same time, maiwasan natin kung sakaling may sakit yan, maiwasan natin magkalat yung sakit.
So ito, merong leaf miner. Pwede rin po kayong gumamit ng gunting pagdating na sa mga dahon. Hindi masyadong masaktan yung katawan ng talong. Pero sa side shoots, mas medyo mabilis kung kakamay na lang natin. Yan. So dito yung mga nakita natin na sa nineteen days na umatake na dito ng mga ano ay ito lang naman yung leaf miner simula nung katatanim pa lang siya. Yun lang yung umatake. Ito rin yung advantage kapag may plastic mulch yung ilalim dahil nagre-reflect yung sunlight dito at tumatama dito sa ilalim ng dahon. Kaya yung mga insekto sa ilalim ng dahon minsan ay na nadidistract din ng plastic mulch. Napansin ko na rin dito sa nineteen days na talong ay nagsisimula na yung kanyang bunga. Dahil ang talong ay nasa sixty days bago makapag-harvest. At yan guys, natapos na natin yung pruning. So yung, uh, mga advantage ng pruning, una yung concentration ng nutrients ay dito sa, sa sanga na kung saan gusto mong palakihin, katulad nito sa main branch. Pangalawa, syempre yung air circulation, yung pag-ihip ng hangin, maaliwalas dahil malinis. Hindi masyadong maraming sanga, kapag maraming sanga kasi may mga nalililiman. Yan. Then pangatlong advantage nito, maiwasan din natin yung uh, mabilis na pagdami ng mga peste. Mas mabilis itong kapag nag-spray tayo o nag-apply tayo ng anumang pesticide ay mas mabilis nating patayin kung sakaling merong mga insekto. At syempre, maganda, malinis siya tingnan. Maiwasan din natin yung fungus. Yan. So much better kapag nag, nag-pruning tayo hanggat bata pa para hindi na lumaki yung mga branches, mga shot, side shoots, para mas uh, sa halip na ilalaki pa yun ng mga side shoots ay dito na lalaki sa pinaka main, main branch nito. Yan.
So abangan nyo sa susunod na video natin. Papakita namin sa inyo yung uh, fertilizer, fertilize, fertilization application natin. At the same time, titingnan, abangan din ninyo yung uh, paglaki ng mga bunga nito. Yan. Kumusta nga pala yung mga tanim ninyo na gulay dyan? Ano ba yung mga ano ba yung mga na-encounter ninyo na mga problema, mga insekto, o anong mga solusyon naman yung mga ginagawa ninyo? Anong mga best practices na ginagawa niyo dyan sa inyong gulayan? Sana mga ka-farmer ay tulong-tulong tayo na maging mas malago yung ating mga tanim na gulay. Kaya kung mayroon kang gustong i-share, i-comment mo lang yan sa comment section at pag-usapan natin. Hanggang dyan lang mga ka-farmer ang video natin ngayong araw kung paano mag-pruning ng talong. Dahil pahapon na. Good morning mga ka-farmer, matapos nating matanggalan ng mga side shoots at matapos ang apat na araw ay ito na yung mga talong natin, ang bilis nilang lumaki. Kaya naman ang susunod naman natin gagawin ay kailangan nating putulin yung unang bunga. Kaya sa susunod na video, papakita ko na rin sa inyo kung bakit natin kailangan putulin yung unang bunga. At kapag pinutol natin, ano nga ba yung magiging resulta nito sa ating mga halamang gulay? Magiging positive ba yung result nito o magiging negative? Kaya yan, isa sa mga abangan ninyo. Maliban niya ka-farmer ay isa rin sa dapat nyong abangan dito sa ating mga video ay yung pagta-transplant na natin ng ampalaya. Paano nga ba yung ginagawa namin na pagta-transplant ng ampalaya? Papakita namin doon kung paano namin ito ginagawa. Kaya isa sa mga dapat mong abangan yan. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan mo yung video na to at gusto mo ng ganitong mga video, huwag mo kalimutang mag-like. At syempre, share na rin sa ating mga kasamang farmer. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe for more videos. At malaking tulong din yan ka-farmer sa ating channel. Hanggang sa muli, maraming salamat. At lagi nating tatandaan na ang pagpupruning ng ating mga halaman ay napakalaking tulong para sa mas malaking ani. Sa muli, maraming salamat. Paalam.